Tama ang video na napuntahan mo. Kung naisip mo na kung paano nabubuo ang mass, bakit mas mabigat ang ibang particles kaysa sa iba, o bakit ganito ang universe, nasa tamang lugar ka. Lahat ng bagay sa paligid mo, ang iyong katawan, ang hangin, ang mga bituin, lahat ay nandito dahil mayroon silang mass. Dahil sa mass, ang mga particles ay may bigat, nabubuo ang mga atoms, at hindi lang basta nakakalat na enerhiya ang universe. Kung walang mass, wala ni isa sa mga bagay na alam natin ang magiging ganito. Sa araw-araw nating buhay, nararanasan natin ang masa bilang paglaban sa pagbabago ng galaw ng isang bagay. Ito ang nagdedesisyon kung gaano kalaking puwersa ang kailangan para pagalawin o pigilan ang isang bagay. Ang mas mabibigat na bagay ay nangangailangan ng mas malaking puwersa para mapabilis kumpara sa mas magaang na bagay. Ngunit, ang pangunahing pag-unawa natin sa masa ay bahabla lamang ng tunay nitong kalikasan. Sa pinakasimpleng antas, ang masa ay ang sukat ng pagka-inertia ng isang bagay o ang paglaban nito sa pagbilis. Pero, saan nga ba nanggagaling ang masa sa loob ng mga particle? Bakit ang ibang particle ay mas mabigat kaysa sa iba? Ang mga tanong na ito ay naging hamon para sa mga physicists sa loob ng maraming henerasyon na nagbunga ng mga makabagong teorya. Ang isa sa pinakamatagumpay na teorya sa physics, ang Standard Model, ay nagpapaliwanag ng mga pangunahing particle at mga puwersang namamahala sa ating universo. Ito ay naging napakamatagumpay sa paghula sa pagkakaroon at pag-uugali ng maraming particle. Ngunit sa simula, ang Standard Model ay hindi maipaliwanag ang pinagmulan ng masa. Upang maunawaan ang mga pangunahing puwang sa ating kaalaman, ang mga physicist ay nagmungkahi ng pagkakaroon ng isang bagong field na laganap sa buong kalawakan, ang Higgs field. Iminungkahi ng mga siyentipiko na ang field na ito ay nakikipag-ugnayan sa mga particle at sa pamamagitan ng interaksyong ito, ang mga particle ay nagkakaroon ng mass. Tulad ng isang bagay na nakararanas ng paglaban habang dumadaan sa pulot, ang mga particle ay nagkakaroon ng mass habang dumadaan sa Higgs field. Ngunit, ang Higgs field ay hindi lamang isang theoretical na konsepto. Tulad ng lahat ng mga pangunahing field sa physics, ang field na ito ay may kaugnay na kaukulang particle, ang Higgs boson. Dahil sa mahalagang papel nito sa sansinukob, ang particle na ito ay madalas na tinatawag na God particle, at ito ang naging pangunahing target sa particle physics. Ang pagkakatuklas sa Higgs boson ang magiging pangwakas na kumpirmasyon ng pagkakaroon ng Higgs field at ang papel nito sa pagbibigay ng mass sa iba pang mga particle. Ito ay magpapatunay sa mga dekada ng theoretical na pananaliksik at magre-rebolusyon sa ating pag-unawa sa sansinukob.
Ang paghahanap sa Higgs boson ay isang napakalaking pagsisikap na nangailangan ng paglikha ng pinakamalaki at pinakamakapangyarihang particle accelerator na nagawa, ang Large Hadron Collider sa CERN. Nagsimula ang ating kwento noong mga unang taon ng ika-20 siglo. Panahon ito ng malalaking pagbabago sa mundo ng pisika. Sinimulan ng mga siyentipiko na silipin ang loob ng mga atom at tuklasin ang kakaiba at kamanghamanghang mundo ng mga subatomic particles. Nagsimula na ang paghahanap upang maunawaan ang mga pinakapangunahing unit ng materya. Pinangunahan ang rebolusyong ito ng mga henyo tulad nina Albert Einstein, Niels Bohr, at Marie Curie, na ang mga makabagong teorya at eksperimento ang naglatag ng pundasyon ng modernong pisika. Ipinaliwanag nila na ang atom, na dating inakala na hindi mahahati, ay binubuo ng mas maliliit na mga particle, mga electron na umiikot sa nucleus, na binubuo naman ng mga proton at neutron. Kaya, para masilip ang mundo sa loob ng mga atomo, kinailangan ng mga siyentista ng mga kagamitan na hindi pa nakikita noon, mga kagamitang napaka-advanced at napaka-precise. Sinimulan nilang gumawa ng mga particle accelerator. Ito ay mga napakalaking makina na kayang magbangga ng mga atomo sa napakabilis na bilis. Mula sa mga banggaang ito, nabubuo ang mga bagong particle na tumutulong sa atin na maunawaan ang mga pangunahing puwersa ng kalikasan. Ang unang malaking tuklas ay noong 1930s, nang matuklasan ang muon. Ito ay parang pinsan ng electron, ngunit mas mabigat. Ang tuklas na ito ay nagpahiwatig na mayroon pang ibang mga particle na nakatago, isang subatomic zoo na mas magkakaiba kaysa sa ating inaakala. Habang lumalaki at lumalakas ang mga particle accelerator, bumibilis din ang pagtuklas ng mga bagong bagay. Noong 1950s at 1960s, maraming bagong particle ang natuklasan, bawat isa ay may kanya-kanyang kakaiba at kamangha-manghang katangian. Nahilo ang mga siyentista sa dami ng mga particle at sa pagkakaiba-iba ng mga ito. Parang nagbuo sila ng isang napakalaking jigsaw puzzle nang hindi alam kung ano ang magiging itsura ng buong larawan. Sa tila magulo at magkakaibang mga particle na ito, natuklasan ng mga siyentista na maaari silang pangkatin batay sa kanilang mga katangian, tulad ng mga nota sa musika. Ito ang nagbigay daan sa pagbuo ng standard model ng particle physics, isang balangkas na naglalayong pag-isahin ang ating pag-unawa sa mga pangunahing puwersa at particle sa kalawakan. Ang standard model ay nagsasaad na ang lahat ng materya ay binubuo ng dalawang pangunahing uri ng particle, ang quark at ang lepton. Ang mga quark ay nagsasama-sama upang bumuo ng mga proton at neutron na siyang bumubuo sa nucleus ng mga atom. Ang mga lepton naman ay binubuo ng mga pamilyar na electron at ang mas mabibigat nitong kamag-anak, ang muon at tau.
Kinikilala rin ng Standard Model ang pagkakaroon ng mga pangunahing puwersa na ang interaksyon ay pinangangasiwaan ng mga force-carrying particle. Kabilang sa mga puwersang ito ang strong force na siyang nagbubuklod sa mga quark, ang weak force na responsible para sa radioactive decay, at ang electromagnetic force na siyang namamahala sa interaksyon sa pagitan ng mga charged particle. Ang Standard Model ay isang malaking tagumpay sa theoretical physics na nakapagpaliwanag ng mga resulta ng maraming eksperimento. Pero sinasabi ng model na ito na ang lahat ng particles ay walang mass, na hindi naman totoo. Noong 1960s, si Peter Higgs at ang iba pa mga physicist ay nagkaroon ng isang bagong ideya. Ipinakilala nila ang isang bagong field na laganap sa buong universe, ang Higgs field. Ayon sa kanila, ang field na ito ay nakiki-interact sa mga particles. At dahil sa interaction na ito, ang mga particles ay nagkakaroon ng mass. Isipin natin ang Higgs field na parang honey na nakakalat sa buong universe. Kapag ang mga particles ay dumaan sa field na ito, nakakaranas sila ng resistance, parang isang bagay na dumadaan sa honey. Kung mas malakas ang interaction ng particles sa Higgs field, mas malakas ang resistance na nararanasan nila, at mas malaki ang kanilang mass. Ang ideyang ito ay napakalalim. Lahat ng fundamental fields sa physics ay may kanya-kanyang particle, at ang particle ng Higgs field ay ang Higgs boson. Kung matatagpuan ang particle na ito, mapapatunayan na tama ang Higgs mechanism, at ito ang dahilan kung bakit may mass ang mga particles. Nagsimula na ang paghahanap sa Higgs boson. Ito ay isang mahaba at mahirap na paglalakbay na tumagal ng ilang dekada at kinasangkutan ng libu-libong siyentipiko sa buong mundo. Kung matagpuan ang Higgs boson, ito ay isang napakalaking bagay dahil hindi lamang nito mapapatunayan ang Standard Model, kundi babaguhin din nito ang ating pag-unawa sa universe at sa ating sarili sa loob nito. Ang paghahanap sa Higgs boson ay isang pandaigdigang pagsisikap na nangangailangan ng kolaborasyon at inobasyon na hindi pa nasasaksihan noon. Nanguna sa siyentipikong eksperimentong ito ang CERN, ang European Organization for Nuclear Research, kung saan matatagpuan ang pinakamalaki at pinakamakapangyarihang particle accelerator sa mundo, ang Large Hadron Collider, o LHC. Isipin, sa ilalim ng hangganan ng Switzerland at France, isang napakalawak na lugar na may 27 kilometrong singsing ng superconducting magnet. Mas makapangyarihan kaysa sa anumang magnet. Ang kahanga-hangang gawa ng inhinyero na ito, ang LHC, ay nagbabanggaan ng mga proton sa bilis ng liwanag upang muling likhain ang mga kondisyon ilang segundo pagkatapos ng Big Bang. Libo-libong siyentipiko, inhinyero, at technician mula sa mahigit 100 bansa ang nag-ambag ng kanilang talento at pagsisikap sa dakilang proyektong ito.
Sila ang mga eksplorador ng bagong henerasyon na may hindi mapapantayang pagnanais na tuklasin ang mga hiwaga ng kalawakan. Ang Large Hadron Collider, LHC, na ito ay patunay ng kakayahan ng tao na lumalagpas sa mga limitasyon ng engineering at teknolohiya. Ang mga superconducting magnet na mas malamig pa sa kalawakan ay ginagamit para paikutin ang dalawang proton sa magkasalungat na direksyon na halos kasing bilis ng liwanag. Sa apat na lugar sa loob ng singsing, ang mga proton na ito ay nagbabanggaan na naglalabas ng napakalaking enerhiya at mga subatomic particle. Ang mga banggaan na ito ay nangyayari bilyon-bilyong beses bawat segundo at naitatala ng mga higanteng detector na tumitimbang ng libu-libong tonelada at may milyon-milyong sensor. Isipin ang mga detector na ito bilang mga higanteng high-speed camera na kayang kumuha ng litrato ng mga particle na mabilis maglaho. Ang datos mula sa mga banggaan na ito ay pinag-aaralan sa mga network ng computer sa buong mundo upang hanapin ang mga palatandaan ng mahiwagang Higgs boson particle. Ang enerhiyang nalilikha sa pagbangga ng mga proton ay napakalakas. Sa isang iglap, nagagawa nitong gayahin ang mga kondisyon pagkatapos ng Big Bang. At sa pugon na ito, hinahangad ng mga physicist na likhain at matagpuan ang Higgs boson. Ito ay isang mahalagang partikulo na may malaking papel sa pagbuo ng ating universo. Ngunit ang mahirap na parte ay maraming iba pang mga partikulo ang nalilikha sa pagbangga at kailangan nilang matukoy ang Higgs boson mula sa mga ito. Para itong paghahanap ng isang espesyal na butil ng buhangin sa dalampasigan, kinakailangan nito ang mga komplikadong algorithm at masusing pagsusuri. Sa loob ng maraming taon, maingat na kinolekta at sinuri ang data. Ang mga physicist sa buong mundo ay sabik na naghihintay sa balita tungkol sa malaking tuklas na ito. Malaki ang pressure dahil ang pagkakatuklas sa Higgs boson ay hindi lamang magpapatibay sa standard model, kundi magbubukas din ng mga bagong landas sa pag-unawa sa ating universo. Noong Hulyo 4, 2012, yumanig ang mundo ng agham nang ianunsyo ng mga mananaliksik sa CERN ang pagkakatuklas ng isang bagong partikulo. At ang partikulong ito ay walang iba kundi ang Higgs boson na matagal na hinahanap. Nagdiwang ang lahat dahil ang dekada ng theoretical at experimental na pananaliksik ay umabot na sa rurok nito sa makasaysayang sandaling ito. May mga kakaibang nakikita sa datos ng LHC, Atlas, at CMS experiments. Ito ay malinaw na indikasyon ng isang bagong partikulo na may bigat na humigit kumulang 125 giga-electron volts. At hindi lang iyon, ang bigat ng Higgs boson ay hinulaan na ganoon din. Ang pagkakatuklas na ito ay lumikha ng malaking ingay sa buong mundo at gumulantang sa larangan ng agham. Pinataas nito ang interes ng publiko at pinagtibay lalo ang standard model, ang pinakamatagumpay na teorya ng particle physics hanggang ngayon.
Ang Higgs boson, na dating isang theoretical na konsepto lamang, ay naging realidad na. Ngunit ito ay simula pa lamang. Isipin mo, itong buong universe parang isang napakalaking, walang laman na kwarto. Ngayon, isipin mo, itong kwarto ay puno ng isang bagay, isang malagkit na bagay, na hindi natin nakikita, kosmikong pulot. Ito ang Higgs field. Nandito ito sa lahat ng lugar. Sa paligid natin, kahit ngayon dumadaan ito sa loob ng ating mga katawan. Hindi natin ito nakikita, hindi natin ito mahahawakan, pero nandito ito. At ito ay isang napakahalagang bahagi ng ating pag-iral. Pero itong Higgs field, hindi ito static. Ito ay nagbabago. Ito ay nakikipag-ugnayan sa mga particles, at dahil sa ugnayang ito, ang mga particles ay nagkakaroon ng mass. Magbigay tayo ng isang halimbawa. Isipin mong sinusubukan mong maglakad sa isang swimming pool na puno ng malagkit na pulot. Napakahirap, di ba? Makakaramdam ka ng matinding paglaban, parang may humihila sa iyo pabalik. Ganito rin ang nangyayari sa mga particles sa Higgs field. Kung mas nakikipag-ugnayan ang mga particles na ito sa field, mas malakas ang paglaban na kanilang nararamdaman, at mas mabigat sila. Parang sinusubukan mong itulak ang isang bowling ball sa malagkit na pulot, at pagkatapos ay isang maliit na marble. Mas mahirap itulak ang bowling ball, di ba? Dahil mas nakikipag-ugnayan ito sa pulot, tulad ng mga mabibigat na particles na mas nakikipag-ugnayan sa Higgs field. Kaya ito ang Higgs field. Ang hindi nakikitang kosmikong pulot na tumutulong sa atin na maunawaan kung paano nagkakaroon ng mass ang mga bagay. Ito ang nawawalang piraso ng puzzle na hinahanap ng mga physicist sa loob ng maraming dekada. Tara, alamin natin ng mas detalyado kung paano gumagana ang Higgs field. Alam ninyo, sa quantum mechanics, lahat ng bagay ay gawa sa mga field, tulad ng electromagnetic field, gravitational field, at siyempre, ang ating Higgs field. At ang bawat field ay may kanya-kanyang particle. Halimbawa, ang particle ng electromagnetic field ay ang photon na siyang particle ng liwanag. At ang particle ng gravitational field, pinaniniwalaang graviton, kahit hindi pa natin ito nakikita. Gayun din, ang Higgs field ay may sarili ring particle na tinatawag na Higgs boson. Isipin ninyo ang Higgs boson na parang isang maliit na alon sa Higgs field. Kapag ang isang particle ay dumaan sa field na ito, ito ay tumatama sa mga Higgs boson. At dahil sa pagtama na ito, ang particle ay nagkakaroon ng mass. Kung mas maraming pagtama, mas malaki ang mass. Halimbawa, isipin ninyo ang isang sikat na artista na dumadaan sa maraming tao. May mga artista na nakakadaan ng maayos, walang masyadong interaksyon. At may iba naman na napapaligiran ng mga tagahanga, halos hindi makagalaw. Ganoon din sa Higgs field, may mga particle na magaan, madali silang nakakagalaw. At may mga mabibigat, parang may dala-dala silang mabigat na bagay.
Oo naman, malaking bagay ang pagkakatuklas sa Higgs boson. Pero alam ninyo, nagbukas ito ng mas maraming tanong na nakakalito talaga. Mas marami pang tanong ang nabuo kaysa sa mga nasagot. Halimbawa, bakit napakalakas ng Higgs field? Bakit iba-iba ang reaksyon ng bawat particle dito na nagreresulta sa iba't ibang mass? At paano naman ang dark matter at dark energy? Ang mga misteryosong bagay na bumubuo sa halos lahat ng universe. May kinalaman kaya ang Higgs field sa mga ito? Hindi pa natin alam. Dito ang ganda ng science, di ba? Bawat pagkakatuklas, may kasamang mga bagong tanong, mga bagong palaisipan na kailangang lutasin. Simula pa lang ang Higgs boson. Marami pa tayong dapat matutunan tungkol sa universe at sa mga batas nito. Pero nasa daan tayo ng pagtuklas, sinusubukang intindihin ang ating lugar sa universe. At ang Higgs boson ay parang isang parola na gumagabay sa atin patungo sa mga bagong kaalaman. Kung wala ang Higgs field at Higgs boson, ibang-iba sana ang ating universo. Ang mga bituin, planeta o tayo, gaya ng pagkakakilala natin, ay hindi magiging ganito. Isipin mo, kung walang masa, ang mga particle ay magpapatuloy na tatakbo sa bilis ng liwanag sa buong universo. Hindi mabubuo ang mga atomo, hindi mabubuo ang mga komplikadong molekula, at hindi rin mabubuo ang mga komplikadong istruktura na bumubuo sa buhay. Ang Higgs field ay parang angkla ng universo na nagbibigay ng bigat sa mga bagay at hugis sa ating universo. Ang Higgs boson ay nagbubukas ng isang bagong kabanata sa pisika, isang kabanata na puno ng mga kapana-panabik na posibilidad at malalalim na kahulugan. Kaya ano sa tingin mo ang tungkol sa nakakagulat na pagtuklas na ito? Mayroon ka bang mga tanong tungkol sa Higgs boson particle at sa mga hiwaga nito? Ibahagi ang iyong mga saloobin at katanungan sa seksyon ng komento sa ibaba. Halina't pag-usapan pa natin ito at sama-sama nating tuklasin ang mga kababalaghan ng universo. Ang universo ay naghihintay sa atin at ang Higgs boson particle ay simula pa lamang. Magkita-kita tayong muli. Patuloy na magtanong, patuloy na tumuklas, at huwag na huwag mawawala ng pag-asa na alamin ang mundo sa iyong paligid. Salamat sa pagsama sa amin sa paglalakbay na ito upang matuklasan ang mga lihim ng Higgs boson particle. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito, at mag-subscribe para sa mas marami pang mga kawili-wiling video.